Okay, yun yung mga duo. Ito yung papaya natin, no. Kukuha tayo ng... Lapit ka dito. Itong nagkakamera sa akin, minsan tigas din ang ulo eh. Kukuha tayo ng papaya dito, no. Show this one. Kasi babawasan natin to dahil medyo marami na siya, tsaka ano na, mawawala na yung summer. Kaya bawas-bawasan natin kahit mapakla. Ito, ipipikle natin tong mga papaya. Oh. Kasali ba ako dyan, honey? Am I included on the video?
Mm-hmm.
Tinutok mo na sa mukha ko yan. Talaga naman na nagbibideo. Oh. Ito sana, ito yung maganda sana, yun oh. Yung katas ng papaya, the ano. Yun lang. Kasi nga lang, wala tayong oras sa ganito. Ito na lang papaya pagtiyagaan natin. Kailangan natin bawasan. Tignan mo. Show this one. There's two on this. In this one, there's two fruit on those papayas. Kaya kailangan bawasan mo ng isa kasi hindi ito masyadong lalaki dahil dalawa sila nandyan, nag-aagawan sila eh. Ah, okay na. Stop it. Kulit nung nagbibideo.